Mars. Uwian na. Ito tayo sa highway naglalakad. Maraming gutom na, Mars. Katatapos lang namin pagtupad. Init ang lakad namin. Kainit, Mars, ang panahon, Mars. Grabing init, Mars. Kasama maglakad, Mars. Oh, ayan ang kasama. Nay. Uwi na kay Nay?
Oo.
Punta kayo sa loob. Dito kami nabili yung pangulam.
Ah, ganun ba?
Mama, Nay, mag-hi ka, Nay. Mag-hi ka is nanay. O, maganda pa rin si nanay.
Sino 'to?
Kasi YouTube yan, Nay. Mag, nag-YouTube ako, Nay.
Yung ganun ba? Hello?
Mapanood mo yan sa YouTube, Nay. Pag, alam mo, ay, type mo lang, Nay, Frelyn Nuñez Mecha.
Gano'n.
Oh, mapanood, mapanood mo to.
Relen.
Nunez Mecha.
Mitsa.
Mm, sa YouTube.
Ganun. Nagre-reels din ako, hindi hindi man ako makakumita.
Hindi pa yun, Nay.
'Di ba?
Ako, nagre-reels din ako eh.
Ilan
Kailangan kasi na marami kang followers.
Oo, ilan lang yung followers ko.
Ano pangalan mo, Nay?
Linda Macaraeg.
Ah, sige. Ano kita, Nay? Follow kita. Nagre-reels din ako, nag-Facebook din. Lahat na, Nay, kung ano lang yung mauna. Ako, eh, ilang kina ang ano ko sa, ano, Nay, sa YouTube views. Ay, kailangan ko naman subscriber.
Gan Ah, subscriber.
Uh, pindutin, pag maka, ano ka na, i-type mo yung Frelyn Nuñez Mecha. May cellphone ka ba dala niya, Nay?
Really? Oo.
Para mapanood mo to, Nay.
Ganun ba?
Mm-hmm.
Saan i-ano, sa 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 Facebook?
Yan. San, may, may, <laughs> hindi ba? Sa ano, Nay? Sa YouTube, Nay. Ito si Nanay.
Sa YouTube?
Japonesa to, mga Mars.
Ah, saan na yung sa YouTube ko?
Siglang, masiglang Japonesa.
Ay, sa
YouTube, Nay. May, may load ka ba, Nay?
Melon.
Oh, yun. Yan, YouTube yan. Yan na, YouTube. Yan.
Ate Perlin!
Hello, hey May.
Hello.
Pa-YouTube kami. <laughs>
<laughs> Saan yun?
Miss na kita. <laughs> Bye-bye.
YouTube. Saan, saan? Saan?
Ito na, ito na eh. Search mo lang. Frelyn.
Nuñez. Mecha. Bukas ba wifi mo, Nay? Ay, data mo, Nay?
Ano, data, dito.
Bu- bukas ba ang data mo, Nay?
Bukas yata.
Tingnan mo ra, Nay.
Bukas eh.
May na siya signal.
Mahina. Mahina dito, signal.
Oo. I-share kita, Nay, para ano, Nay? Para dumaming ano mo, Nay. Really nice. Kasi dami kong print sa ano, Nay, eh. Ang ginawa ko kasi, Nay, ano, Nay, dyan sa, dapat ano ka sa kapatid eh. Yung mga I N C na nag-ano Nay, mga nag-re-reels.
Mm.
Ay! I-ano mo sila, Nay, i- i- ano mo sila, Nay, i-print mo sila. Tapos may, may sagutan ka doon. Masasagot mo yun, Nay, kasi para ipalo ka nila.
Ay, gano'n.
Hmm. Este, boy!
Prelim!
<laughs> Para ipalo ka nila, Nay.
Ay, mahina.
Hindi, ano, ay, ano mo lang.
Ah, pagkatapos, pag naano ko na nito, ah, doon, mamaya. Kasi pupunta ko ng market.
Mm-mm. Nay.
Ah, then,
Eh, ano, pag makita mo lang yung pangalan ko, Nay, ano mo kagad, Nay. Makita mo yan doon, Nay. Subscribe. Subscribe mo.
i-subscribe ko na.
Oo, para makita. Pindutin mo lang yung nakalagay subscribe, Nay.
Mm.
Oo. Para mapanood mo rin yung ano natin, video natin, Nay.
Ganon.
Nasa YouTube ka ngayon. <laughs> Ang dami ko kaya mga ano, Nay, mga na, pag naglalakad kami dyan at Bilin, mga kakilala niya, tuwang-tuwa kasi, ay, nasa YouTube na ako, pati yung mga ex ka, di ba dyan?
Ah. Ay, ganon.
Oo, natutuwa sila, Nay, kasi napapanood sila sa T V. Pwede mo kasi manood ka sa T V eh.
Ay, ganon.
Di ba sa YouTube?
Ah.
Oo, doon, pindutin, makita ka doon.
<laughs> Hindi pa nakakauwi.
Kasi i-upload ko to. Ay, Mars! Ito kasi hindi ka pa na YouTube.
Hindi ka pa nakakauwi niyan, ha?
<laughs> Hindi pa, hinanap na kita eh. Ito, <laughs> nakalip, nakamake up na yan. <laughs> Ayaw kasi niya magpakuha pag hindi pa siya nakaano na eh.
Ito na lang. Uwi ka muna!
Hindi na kayo, hindi na, mamaya na. <laughs> Oo, kaya nga.
Baka gabi ka na, gabi. Bakit? Babalik pa kayo?
Hindi na, Nay, wala na, uwian na namin.
Oo.
Pag ano na, hindi pa, Nay.
Wala, mahina. Mahina. Oh, hindi pa, oh.
Mahina signal, Nay, no?
Mahina ang signal.
<laughs> Te, mahina. <laughs>
Kalulog. Ay, ano ba yun? Akala ko.
Ay, mahina signal.
Magpapaprint kasi ako doon sa ano ng apo ko.
Sa,
Doon kay ano, kay Lloyd.
wala ba dito kay tindahan? Diyan, Nay, sa tindahan?
Ay, dito kay Lisa.
Ah, kay Ate Helen.
Helen.
Kay, kay Tano, wala ba dyan, friend?
Hindi ko alam.
Pero dito, Nay, mayroon dito, Nay.
Si Joy. Yan oh, yung may batang mataba.
Ah,
Oh, dyan ka magpa-print. Mayroon siya, madali lang.
mayroon?
Oo, mayroon dyan. May Xerox, may pag mapapicture ka, I D.
Ay, ay, dyan na kung mayroon.
Oh, dyan na lang.
Oo.
Dyan kami lagi, Nay.
Ay, gano'n.
Ito, samahan kita, halika.
Yun na lang. Kasi mga apo ko eh. Mga apo ko eh, dapat na ano ako.
Samahan kita.
Meron pala, ang lapit-lapit eh, para eh, pinapaano pa nila ako sa kwan.
Ayun, nandiyan. Oo, Nay. Oo nga. Naghagilap ka pala?
Pinalili out ni Lloyd eh.
Ah?
Kasi,
Ha? Ano ulam? Bumili ka na lang dyan. Nay, bibili na naman siya ulam dyan, Nay. <laughs> Ah. Bili ka na lang dyan para, ay, kulang. Dali. Ay, ano ba yan? Nasaan? Saan ba yun? Ito. Samahan ko na si Nanay Bon. Doon pa sa unahan, Nay. Samahan ko lang ba si Nanay? Ay! <laughs> Pa-Xerox daw si Nanay.
meron pala. Kasi ako runner nila eh. Sa ano yung mga bata na eh, eh hindi naman sila makapasok na paano dun sa eh,
Ay, ikaw, ba't ikaw inutusan, Nay? <laughs> Ah. Ah, ang payat na payat eh.
sarap ulam nyo ah.
<laughs> Wow. <laughs> Parang may ano dito, laging handaan tuwing ano ah, linggo. <laughs> Sa Asle. <laughs> Ah. <laughs> Daan kami dito kay Pa-Xerox. <laughs> Ay, wala. Ay. Kailangan na ba yan ngayon, Nay?
Oo.
Umalis pala, Nay. Asawa na katiwala. Baka babalik din yun mamaya, Nay.
Ganun.
Oo.
Pag hindi na ano ni Lloyd, pag
Pero itanong mo doon. Doon tayo kay Ate Helen. Kasi nag-ano din sila doon eh. Oh, nagsi-Xerox, ano, print sila doon eh. Halaman.
ay, ang laki naman na ano yan.
Oh, ang dami. Laki-laki ng... Nakabidyo ako. <laughs> Oh, tin- ano ang tawag yan, kuyang isdang?
Ewan ko anong mulmul.
Tilapia? Oh.
Aw.
Ah. Oh, parang malaman yung isdang yan.
Oo.
Nakakatuwa naman dito. <laughs> Ay, cute ng bata. Mm, anong pangalan mo? Uy, <laughs> daan ako. <laughs> Masarap ng inihaw na, no? Lagi doon tuwing linggo na may mga ano na eh. Kainan sila.
Oh, ang ganda naman ng bulaklak na yan. <laughs>
Lahat na lang.
Ay, mahilig kasi ako sa bulaklak, Nay. Ang dami ko kaya mga bulaklak, Nay.
<laughs> Ah.
Oo, yung mga hindi ko pwesto na na apartment, o lagyan ko lahat, Nay. Ay, tuloy-tuloy ang mga tuwang-tuwa pa sila, Nay, kay may mga halaman na sila. <laughs> Hmm. Mahilig ako sa halaman, tuwang-tuwa nga yung may-ari eh.
Ano yun? Ano, ano pa? Ah,
Bili ka na, nak?
uh,
Yan, ka, punta ka lang kala Ate Heli, Nay, ha? Bumili pa yung anak ko ng ulam, Nay.
ah,
Mars, pag gusto niyo bumili ng ulam, Mars, dito kay Mars, oh. twenty twenty lang, Mars. Abot kaya ang ano, presyo, mura lang. Pangmasa.
wow.
<laughs> Minsan ay pinang-ano ko na yung mga paninda, mga ano, masa, pumupunta ako sa mga ano, inaano ko yan ay, eh, saan yan? Saan banda yan? <laughs> Sarap na, oh.
Ay, ganun.
Pinopromo ko yan ay.
Ay, gano'n.
Oo. Para makilala ba?
Wow.
Eh, video ko lang to na, video ko lang. Mars, pag bumili ka ng ano dito, Mars, oh, mura lang dito. Lagyan mo ano na, sili. Lagyan mo sili? Dito, Mars, oh, mura lang. Pwede na siya pang ulam. Malapit lang to sa amin. Anak ko, Nay, bunso.
Ah.
Lagi sila kasi minsan gusto na lang kumain na, hindi pa ako nakaluto na eh. O di ulam na kaagad yung oh, wala, wala pa. Sasakyan pa naman ito, ang bilis na eh.
Sabi tayo.
Kaya nga. Hi, Steph.
Saan ka, sa ano?
Doon po, may pinagdaan lang ako sa
Ah, sige po. <laughs>
Saan dito?
Dito, dito, Nay. Tanong mo dyan, Nay, kung may print sila, Nay. Kasi nag-aano sila ng Xerox eh. Diyan ka na, Nay! Okay, Mama Mars. Dito na tayo, Mama Mars. Yung halaman ako, Mars. Namatay na, Mars. Ano na yung mga dahon niya, Mars. Ito yung mga ano ko, Mars, oh, kalamismis, sigarilyas. Daming bulaklak, Mars, oh. Magbubunga na yan. Yung bulaklak na yan, Mars. Bubunga yan, Mars.
Shout out kay Ate Edith, Kuya Tony, kay Tintin, kay Makma, kay ano, kay Juday, kay ay, ay wala, Nay.
Hindi, nandito na ako.
Sige, Nay.
Wala akong direct.
Bye-bye na, Nay.
Tingnan ko mamaya.
<laughs> Nay, panoorin mo to, Nay, ha?
Ah,
Na, makita mo yung mukha mo dito, Nay.
ganon.
Tapos ipa- i-share mo sa mga kas- kaibigan mo. Nay, ha?
Mamaya pag nakita ko,
Ano nga pangalan mo, Nay?
Linda Macaraeg.
Ah, sige, i- i-ano kita, Nay, i...
Yung Linda Macaraeg na naka, naka-sombrero ako ah, kasi tatlong Linda yan.
Ah, ah sige, Nay. I-ano kita, i- i-add kita, Nay, i-add kita.
Yung profile ko, yung
Tapos ipasa ko to sa'yo, Nay.
Okay.
Bye-bye, mga Mars. Diretso muna tayo dito, Mars. Ah, ah. Sabi mo yung anak ko dito, Mars. Bye-bye, mga Mars. Dito na ako sa labas na, Mars, sa anak ko, Mars. Maki-wifi muna ako, Mars.